Hello mga mi! Ang oras nga natin ngayon ay 1 a.m. at tatapusin ko lang talaga itong inedit ko kasi sayang naman kung di natin mapopost today. So ayan nga, ang ating video-video lang ay about sa aking tatlong anak na talaga namang ayan, masaya-saya silang naglalaro. Ganito rin ba mga mi ang mga anak nyo na bago matulog, eh harutan-harutan muna at play-play muna sila. Nakakatuwa kasi si kuya nila ay talagang pumayag makipaglaro dito sa dalawang babae ko. Kaya ang saya-saya ng puso ko mga mi. Dahil syempre, yung anak ko eh binata na pero nagawa niya pa rin makipaglaro sa kanyang dalawang kapatid. Diba tayo mga nanay, kapag nakikita natin ang mga anak natin ay magkakasundo at hindi sila nag-aaway, eh talaga namang masaya ang ating mga puso. Pero nag-aaway din yan mga mi, mga dragon yan, katulad ng nanay nila, Char! At talaga namang pag nag-aaway ang mga yan ay Diyos ko, parang mga aso at pusa din talaga. Pero masaya ako na nagagawa nila ang ganitong mga pagkakataon na sila ay naglalaro. Kaya nakakasiguro ako ng pundasyon nila bilang magkakapatid ay matibay at nila ang isa't isa sa oras ng kanilang mga pangangailangan.
At maaasahan
Sana rin talaga ituloy-tuloy na yung pakikipaglaro ni Kuya sa kanyang mga kapatid dahil ang saya-saya nila. Nakikita ko talaga na happy yung dalawa kong girls dahil nakaka-play na nila ang kanilang kuya. Dahil talaga namang very serious palagi ito mga me. Nagulat din ako na talaga nakikipagtawanan siya at nakikipagkwentuhan sa dalawa.